Natutuwa ako eh. Alam mo, nung nabasa ko yan, nung ano yan, alam ba akong tutuwa? Nag-jogging kagad ako eh. <laughs> Nag-jogging kagad ako.
Pare.
Baka may magtawag din sa akin.
<laughs>
<laughs> Tsaka, pare, ikaw medyo
Pare, akala ko nagpa-BP ka muna.
<laughs> Ikaw pare, medyo pakundi-kondisyon ka na rin, no? <laughs> Baka pwede pa, no? Well, <laughs> kidding aside, no? Alam mo, pare, si Marc Pingris, eh, turning 42 na yan in 2 weeks time. Okay, October 16 yan. So, medyo may kaedara na ng konti. Okay? Although sa kanyang nilalaro, he may be 42, but yung laro niya is parang 37, na nakita. Okay, parang ganun siguro, no?
Pare, baka naman yung 40 is the new 30.
<laughs>
<laughs>
Malamang ganon eh, no? So, <laughs> alam mo kasi, may precedent yan eh, di ba? Alam mo ba nangyari dati sa Converge, di ba? Big man coach si Lakay, si Coach Danny Ildefonso, di ba?
Oo.
And all of a sudden, niline up siya. Ngayon, meron siyang game eh. May isa siyang game. Then after the game, nagkita kami pare sa wake ng ating kasama si Boy Beats Victoria before, no?
Oh.
Okay, napag-usapan namin, o kumusta ba? <laughs> Naninibago daw siya. Pero pag nakita mo siya, buff siya eh. Ang tuyong-tuyo eh. Kumbaga, all muscles, no? Pero nahirapan siya sa legs. Pare, nahirapan ako sa legs. Medyo kailangan kong ihahabol itong legs kasi iba pala yung laro ng nito ngayon. It's more pa yung physicality and yung takbuhan, di ba? Kailangan natin ihanda, hindi lang pala yung ganun. Kasi nung araw, ang binabantayan ko, eh, kasing taas ko, center ang laro. Ngayon, yung binabantayan ko ngayon, 6'5", 6', eh, medyo mobile. May takbo rito, babanggain ka habang tumatakbo. Eh, alam mo naman ang player, pag tumatakbo, magaan yan kahit gaano ka kakondisyon. Di ba? Unlike sa post. Sa post kasi, pag na-impose mo na yung ano mo, yung power mo, kahit hindi ka maiusog eh. Okay lang yun eh. Pero pag yung mobile at gumagalaw ka rin, eh magaan ka. Sabi niya. So yun yung sinabi niya. So coming from Danny, nababanggit din niya, yun din yung aking naisip para kay ano, sa ating kaibigan, kay Pinoy Sakuragi, no? He's 42, okay, baka yun ang maging problema rin niya kasi yung naalala ko nung araw, pare, nung naglalaro ako, alam mo ba, nung rookie year ko, nakalaban ko si Coach Sonny Jaworski.
Oh. <laughs>
Sonny Jaworski, I think around 20 years older than me. So, rookie year ko, I was 22 yata, no, tapos si Coach Sonny, 42. So, ano, di ba?
Presto, pare.
Oh, presto, yes, oo.
Presto ata yun.
Nakita ko lakas ni Coach Sonny, pero wala ng legs.
Siyempre, 42 eh, against 22 years old eh. Pero nandun pa rin lakas niya. Nagka-cut ka, medyo gagaling ka, yung tapik niya ng bola, malakas. Pero pag ginanon-ganon mo na, nahirapan na siya. Okay, mga lateral, mga ganon. So ganon. May mga ibibigay si Mark sa team na meron din siya kailangan magiging liability din siya. Okay, siguro ang nakikita ko kaya siya nilalagay aside from being the coach, okay, siguro ano yung mga wisdom niya sa paglalaro, ma-share niya sa mga players niya, magiging teammates niya or magiging parang stabilizer siya, pasundot-sundot. Kasi yata ngayon merong ito yata ang next conference may import. So siguro titignan siya for imports, down low, pambangga-bangga, no? Pero pag nagtakbo, nahirapan siya. Sabi natin mga netizens, nung mga nakaraan laro, nakikita nila, hindi ko alam kung ano mga napapanood nila laro, MPBL yan o yung moto club nila <laughs> na maganda nilalaro.
<chuckles>
Eh, di ba?
Ah, ah.
Eh, ibang klaseng, ibang level yon, di ba? Kung kondisyon ka ron, iba tong PBA. This is the cream of the crop. Nandito lahat ng mga bibilis, malalakas, magagaling. Nandito matataas, malalapad. Okay? So, kinakailangan dito hanggat maaari, may makakasabay-sabay ka kasi sa edad natin, pare, okay, yung injury mahirap eh. Hindi mo na mahirap pag nagkaroon ka ng injury. Actually, sa ensayo na lang, ano ba gagawin sa ensayo? Makakasabay ka ba sa ensayo? Minsan, pare, baka sa ensayo, doon ka pa nai-injury kasi mas bugbugan sa ano eh.